Game. O, game tayo. Ito yung marites tayo dito sa katabi ko. Hindi ko papakita yung mukha, ah. Yan, katawan lang. Ah. Ate, anong pangalan mo? What's your name? Ah, no. Tawagin natin siyang Ana. Okay, si Ana. Ah, bakit ka nandito?
Nag
Ano yung hindi ako nasasagot ha, kasi nahirapan ka eh. Yung kanyang kondisyon, yung spine niya na may, ano?
Cyst po, cyst. May cyst.
Cyst?
Cyst.
Oo, naaksidente pala siya noon.
Bukol.
Tapos noon, na hindi na pa-check up.
Mm.
Oo, and then naggrabe, tas nagbuntis siya, and then nanganak, and then ngayon bedridden siya, 3 taon na?
Hindi po bedridden. Nag-bedridden po ako na pagkatapos ng 5 buwan.
Di
Tapos nag practice-practice na maglakad, magtayo.
Uh-huh, uh-huh.
Tapos nakalaba na ako, nakapagtrabaho ng gawaing bahay kahit pilay-pilay.
Oo.
Yun po.
Oh, hindi ko papakita yung mukha mo, Ana, 'no?
Mm.
Ah, oo.
Nakakapaghugas, nakakapunta ng church, yung gano'n na yes po.
Uh-huh. Kristiyano ka, 'no? Uh-huh.
Yun lang, tapos hindi ko na naisipang magpagamot ka. Kasi ano, yung faith lang, parang gano'n.
Uh-huh.
Pero ngayon nagpaano na ako kasi parang masakit na.
Masakit na.
Tapos hindi, everyday ko talaga nararanasan yung sakit, nararamdaman, pero parang ano lang po, parang yung nasanay na tapos malakas yung loob ko.
Uh-huh.
Parang mindset ba na ano rin, magagaling din gano'n. Kahit pag-relax mo, pag ano, mawawala na yung sakit bukas, babalik naman, gano'n po.
Uh-huh. Oo.
Hanggang 3 years na gano'n na. Pero ngayon parang yung ano yan, gusto mo nang yung gustong-gusto mo sanang makapaglakad.
Oho.
Naisip na kung nagpa-opera ka sana noon, baka nakakalakad ka na ngayon.
Sabi sabi mo kanina naaksidente ka, anong aksidente 'yun?
Parang gano'n po. Opo, pero wala pong ano yun, wala pong nakikitang ano nun sana, kahit gasgas lang po, pero hindi po yun yung
Ano, sa vehicular, sasakyan?
hindi po motor.
Ah, motor.
Kaso hindi po yun yung ano, rason kung bakit hindi po ako nakapaglakad.
Uh-huh.
Bale ano po yun, parang yun po yung pinagkukunan namin ng rason nung hindi pa ako nagpa-check up. Pero nang nagpa-check up na, may cyst na pala.
Ah, may cyst na. Ah, parang dahilan lang 'yun oo.
Oo, parang dahilan lang kasi
Pero anong aksidente sa motor, nabangga, na ano? Motor na single?
motor, ako yung driver, yung ano lang.
Aba'y si ate nagmamaneho ng motor.
Grabe, para akong lalaki nun na nagmamaneho.
<laughs> Oo, may lisensya ka? O meron naman?
Wala na, wala.
Wala, oh, kita mo, sutil pa pala 'to si <laughs> <laughs> Sutil si ate. Tapos, ilang taon ka na?
22 na po.
Uy, sorry ha, baka pinapatawa ba kita masakit? Hindi naman, walang masakit.
Hindi naman.
So, ano nararamdaman mo ngayon?
Masakit yung balakang, yung likod.
See, 20, ilang ka? 24?
24.
24. So yung anak mo ilang 3 years.
Mag 3 years na po.
So, nag-asawa ka 21, and then kailan nag-manifest yung sakit mo sa ano yung cyst mo?
Mm. Months lang po.
Na-opera na, hindi pa?
Hindi pa po. Hindi pa.
Oh my God. May bukol ngayon.
Yes po. Yun yung findings noon. Kaya pinaulit ko po ngayon kung ano yung way ni God. Ayun. Yun na yun.
Oo.
Magpapabigay na ako. Bibigay na ako.
Tapos, asawa mo, anong ginagawa ngayon? Anong ginagawa?
Dialysis na siya ngayon.
Nagda-dialysis? Ha?
Isang taon na po. Isang taon na.
Isang taon na
September.
ilang beses mag-dialysis?
Tatlong beses po sa isang linggo.
Magkano gastos doon?
Noon, nung una, 700 per treatment. Parang, yung treatment nun, tapos 700 times 3.
Oho.
A week yun. Tapos iba pa yung iba yung ano, yung monthly na 1.5, 1.8, 1.8, 1.8 na
Mhm. Mga magkano kayo isang buwan?
1.8, mga 3 plus, ganun.
Grabe. So, hindi ka nagtatrabaho siyempre kasi bedridden ka, wala, tas hindi na nagtatrabaho asawa mo.
Mm.
And then yung dialysis pa niya.
Mm.
Eh, tas sabi mo kanina libre na lahat ngayon?
Libre na po ngayon.
Ba?
Yun yung pinaka
And then sabi mo, ano, na, ito ha, mga kababayan, ano, ito ang gusto kong, kaya ko itinanong si ate kung si Ana, kung pwede ko siyang interview, hindi ko pakita yung mukha niya for her privacy. Ang gusto kong iparating sa inyo, ano, regardless of the administration. Sige Ana, kanino mo ina-attribute yung pagkalibre? Bakit libre? Kaninong administrasyon yun?
Ngayong Marcos administration po.
Oh, kita nyo ha, Marcos administration. O BBM. BBM ha, itong si Ana natutuwa at sabi niya Marcos administration. Okay. Kalimutan muna natin ang politika, Pilipino muna tayo. Ngayon, sabi ko ngayon, ay, Duterte yun. <laughs> Duterte administration. Pero bakit mo masabing Marcos administration, Ana?
Kasi ngayon lang po nagsimula, nung isang buwan lang, ngayong taon lang po nagsimula yung libre.
Oh, kita? Oh, mga Duterte administration. Ah, Duterte ano ha.
Kalimutan niyo yung politika, ang isipin ninyo. Sabi ni Ana, nung isang buwan lang nagsimula.
Ngayong taon lang po, di po, ngayong taon.
Ngayong taon, eh di malinang Marcos yun.
Mm.
Okay. So, libre lahat.
Libre po lahat.
Bakit nung... Eh, pero nagsimula ng dialysis this year lang.
Yung isang year po.
Nung isang year lang. Okay. So, Marcos na rin, di ba?
Mm.
Okay. Pero gumagastos kayo.
Gumagastos po nun.
Oh, ibig sabihin, hindi libre nung kay Duterte.
Hindi,
Kasi gumagastos kayo eh. And then ngayon, libre na.
gumagastos po. Libre na.
Aba, meron palang...
Kahit sa hindi lang po sa public, pati sa private. Lahat po pwede, pati po yung sa private.
Aha.
Hindi lang po sa public.
Ah, okay. Private and public hospital.
Mm.
Ang galing ah.
Dun kasi dun sa amin, public and private hospitals, libre yung PhilHealth ay dialysis po.
Oo. So, tignan niyo ah. Samantala nagbabangayan mga kababayan sa itaas, sa mga ano, sa mga circle natin. Itong si Ana, bedridden ngayon, merong cyst sa ano, sa kanyang spine na kinakailangan operahan. May estimate ba kung magkano magagastos sa'yo?
Pag wala po. Pero dito may malasakit naman po.
Malasakit Center, ah, Duterte yun, Bong Go yun, di ba? Okay. So, itong mga ano, tapos, oo, so gumagana yung Malasakit Center.
Hindi natin po problema. Opo, gagana.
Ano yun, libre lahat doon?
Libre po pag mas.
Sagot nila lahat?
Opo, pag ano po, pag public. Sigurado.
Walang limit?
Mm.
Walang limit ng gastos doon?
Mm.
Kahit magkano, sagot na?
Hindi ko alam. Yun po, pero pag sabi kasi niya punta niya sa malasakit, libre po.
Ah, hindi mo rin, hindi pa nasusubukan. Oo. Oh, tapos nun, itong gusto kong maano si Ana, Kristiyano. Hindi siya nawawala ng pag-asa. Nawala ka na ba ng pag-asa, Ana?
Hindi.
Hindi. Isipin mo, may bukol siya sa cyst, may anak siya, 3 taon. Tapos nakahiga siya ngayon, masakit yung balakang niya, yung asawa niya. Anong pangalan ng asawa mo? Cesar na lang, ano?
Mm.
<laughs> Tapos, <laughs> natatawa si Ana eh. I have to disguise yung name eh, for her privacy. Tapos, yung asawa niya nagdadialysis 3 beses ang linggo. And then, hindi siya nawawala ng pag-asa. Kaya sabi ko kanina eh, tignan mo nga naman ang langit, no? Kung subukan ng tao eh, talagang ibubuhos sa'yo lahat eh. Natatawa lang si ate eh. Ayan, nakatawa siya ngayon, no? No? <laughs> Tapos, yun yung unang kong punto.
Parang unfair pero hindi gano'n, lang yun.
Yes, di ba? Ikaw, sige.
Parang unfair lang yung sa kaisipan natin yun.
Lakasan mo nga. Parang,
Parang 'pag sa isip nating tao parang unfair, parang yung iba parang walang problema tapos ikaw parang nasa 'yo na lahat or kaso hindi gano'n.
yes. Parang kumbaga sa nagbuhos, kamay mo lang nakikita.
Pero hindi po gano'n.
Kamay mo lang nakikita. Aray ko, tinamaan siya. Kamay mo lang nakikita, pinakikita ko. Para baka sabihin, bunobola ko kayo eh. Hindi. Yung mga ano, subscriber natin, mga viewer.
Hindi naman sa gano'n, ganyan talaga ang buhay.
Kita mo yan si ate yung attitude, ano? Kaya mga Pilipino, tingnan nyo. Pagka binigyan ka ng ano, ng panay lemon, gawa ka lemonade, di ba? Gawa ka ng juice.
Parang habang may buhay, may pag-asa, parang gano'n lang.
Oh. And she's 24, mga kababayan. 24. And yung attitude niya, sige-sige lang, ano? Yung ano lang. Hindi siya nawala ng pananampalataya sa langit, sa Diyos natin. Tapos ano, okay lang. Parang unfair, pero okay lang. Pero hindi naman.
Hindi hindi naman.
Ang ganda ng ano niya.
Parang 'pag, sa isip lang natin yun, pero hindi totoo yun.
Galing. Tapos, kayo magkapatid kayo nito ni
Paiba-iba lang tayo ng pagsubok. Pinsan ko yung bale pinsan ko yung asawa niya.
pinsan, si Beth. Ah, pinsan may asawa niya. Okay. Si Beth, oh. Oh, yung likod lang makita mo kay Beth.
Nakatalikod.
<laughs> Ito, oh. Oh, yan, ah. Oh, God bless you. Oh. Eh, pero ngayon lang ngayong gabi lang kayo pumasok dito.
Nung 2:00 pa po ng umaga kanina lang, kanina madaling.
Ah, kanina, madaling araw. Oh. Alam mo nga naman, ano, oh, isa yung punto ko, hindi siya nawala ng pananampalataya sa Diyos.
Mm.
Parang unfair, pero hindi naman.
Paiba-iba lang ng pagsubok ng buhay.
Imagine, mga kababayan, sabihin, ulitin mo yung Ana, paiba-iba yung pagsubok.
Pagsubok sa buhay.
Kayo mga kababayan, nasubukan na ba kayo?
Malay mo malaki yung problema mo ngayon kasi malaki yung ano, yung pagpapalang ibibigay sa'yo rin ni Lord.
Aha.
Parang gano'n yan lang isipin para gumaan yung loob.
Mhm. Ah.
Malaki yung problema mo, isipin mo mas malaki rin yung ibibigay ni Lord sa'yo.
Aha.
Mm.
Ayan, gustong-gusto ko yung attitude mo.
Huwag mong ikumpara yung proseso ng buhay mo sa iba.
Ah.
Galing mo naman.
Parang yung proseso ng buhay mo mahirap kasi may inihahanda si Lord na magandang kapalaran sa'yo. Ganun.
Tingnan niyo, pangalawang punto ko mga kababayan, para makapagpahinga si Ana. Dalawang presidente. Dalawang presidente. Panahon ni Duterte, panahon ni Marcos. Wala sa kanya yung politika eh. <laughs>
Wala tayo sa politika.
Oo. Ang mahalaga mga kababayan, kahit sinong presidente, ang masa, eh, ang pananaw, nakikinabang sila. Kasi ngayon, yung dialysis, libre. Tapos, hindi siya natatakot maoperahan kasi nandoon yung Malasakit Center.
Malaki.
Dalawang presidente yan.
May PhilHealth, ganun.
No? Oy, BBM, pumunto ka, ha? Pumupuntos ka rito. <laughs> BBM. <laughs> Oh, tigil mo na yung ano mo, droga. <laughs> Pa-drug test ka na. Pero kanina kasi nagulat ako nung sinabi niya eh, panahon ni BBM. Siya yung si BBM na gano'n ng ano. Tama naman kasi gumagastos sila and then biglang libre na lahat ngayon. After 1 year, no? So, ano pang masasabi mo lastly, ano, Ana, sa mga kababayan natin? Magpayo ka.
Wala na. <laughs> Yun lang.
<laughs>
<laughs> Mabuhay lang tayo. Good lang.
Oh. Sige, mag-ano ka na lang, magpaalam ka na lang sa kanila.
Paalam na. <laughs>
<laughs> Ay, ingay ko. O, sige, mga ano, mga kabagang, maraming salamat sa inyo sa pagpakinig. Sana may nakakuha kayong punto. Number 1, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Dumadating kahit anong pagsubok sa inyo, paiba-ibang pagsubok. Tapos nun, parang unfair pero hindi naman. Grabing attitude, no? She's 24 and yung mag-asawa na experience nila yung ganito.
Grabeng hirap. We experience it.
Grabing hirap. And dun sa hirap na yun na nararamdaman nila, yung sa hirap na nararamdaman nila, wala sa kanila yung kung sino yung politika eh.
Wala. Wala.
Ang mahalaga sa kanila, kahit sinong presidente, may inaabot sila ng magandang programa. Yun, tandaan natin yun ha. O sige, hanggang dito na lang kami. Maraming salamat. Thank you, Ana. God bless you, Ana. Maraming salamat. Bye-bye.